Bigo mang maging kinatawan ng Pilipinas sa paparating na twenty twenty-four Paris Olympics. Hindi naman matatawaran ang husay na ipinamalas ni Tokyo Olympic gold medalist Hidilyn Diaz-Naranjo. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Hidilyn Diaz, pangalang tumatak sa mga Pilipino bilang kauna-unahang atleta na nakasungkit ng gintong medalya sa Olympics matapos ang siyamnapu't pitong taon.
Wow. That's the way to start. That's the nicest ninety-five I think I might have ever seen from her.
Tunay ngang malaki ang naging papel ng thirty-three-year-old athlete para magsilbing inspirasyon sa mga bagong henerasyon ng Pilipinong atleta.
Normally I say that that was that was beautiful. Tremendous. She didn't sit there looking straight up.
Unang tumapak sa Olympics ang tubong Zamboanga City noong two thousand eight at nagtuloy-tuloy na ito sa susunod na dalawang dekada.
Here comes Hidilyn Diaz, the woman who kicked us off with an opening attempt.
Taong twenty twenty-one naman ang gumawa ng kasaysayan ang Pinay weightlifter nang bumuhat ito ng kabuuang bigat na two hundred twenty-four kilogram at tanghaling kampiyon sa twenty twenty Tokyo Olympics.
We're now, I don't know, eleven attempts later. She comes back out for a second attempt. It's been a long time.
Sa pagnanais na muling marepresenta ang bansa sa Olimpiada sa ikalimang pagkakataon, sumalang si Hidilyn sa twenty twenty-four I W F World Cup Women's fifty-nine kilogram event, ngunit bigo itong makaabante sa torneo.
Wow. Oh, nice job. Straight away, she showed that she was pretty happy with that one. There was a tiny
Sa social media post ng weightlifter star, inamin niyang hindi niya inasahan ang naging resulta ng kompetisyon, ngunit iginiit na hindi ito magiging dahilan para itigil niya ang kanyang pangarap. Binigyan diin din ni Hidilyn na tanggap niya ang naging resulta ng torneo at pinasalamatan ang lahat ng sumuporta sa kanya, maging ang mga aspirant athletes na pinili siya bilang inspirasyon. Dito man magtatapos ang Olympic journey ni Hidilyn, buo naman ang suporta niya sa mga Pilipinong pasok na sa Paris Olympics tulad ng mga weightlifters na sina John Robert Ceniza, Vanessa Sarno at Elreen Ando. Lubos din nagpasalamat ang icon star sa kanyang pamilya, kaibigan at higit sa lahat, sa Diyos na nagbigay sa kanya ng lakas ng loob para harapin ang lahat ng pagsubok sa buhay.
flicker of something, and then she rocketed under it.
Mananatili ang legasiyang iiwan ni Hidilyn sa mga Pilipino na sa ngayon ay handa ng sumubok at bukas sa lahat ng oportunidad.
Yeah. Yeah. Of course, nice job. Even if Elreen Endo does hit two twenty, uh, two twenty-five, move ahead of
Bernadette Tinoy para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.